YouTube video script. Ipinagdiriwang ni Ariana Grande ang isa zero taon ng Hey Everyone! Welcome back to the channel. Ang Kapaskuhan ay naging mas maliwanag dahil ang pop superstar na si Ariana Grande ay nagbibigay sa amin ng pinakahuling regalo sa Pasko, na ipinagdiriwang ang isa zero taon ng kanyang iconic holiday hit, Santa Tell Me, na may live na palabas sa performance. Kumuha ng kakao, magpahinga, at sumisid tayo sa mahiwagang milestone na ito. Noong Martes, inilabas ni Ariana Grande ang live na bersyon ng Santa Tell Me sa kanyang channel sa YouTube, na nagpapadala sa mga Arianator sa lahat ng dako sa isang maligaya na kaguluhan. Ang live na pagtatanghal na ito ay dinadala ang minamahal na kanta sa isang bagong antas, na nagpapakita ng kanyang mga nakamamanghang vocal sa isang nahuhubad, nakakabagbag damdaming rendisyon. Isang dekada nang nagsistream ang mga tagahanga ng holiday anthem na ito, at ngayon, binibigyan kami ni Ariana ng higit pang dahilan para paulit-ulit ito ngayong season. Sa isang Instagram post, ibinahagi ni Ariana ang kanyang pasasalamat para sa isang dekada na suporta ng Santa Tell Me. Nakasulat sa kanyang caption na, "Celebrating ten years of Santa Tell Me. Maraming salamat sa lahat ng pagmamahal na ipinakita mo sa record na ito sa nakalipas na dekada. Binabati ko kayong lahat ng isang masaya, maligayang bakasyon." Ito ay hindi lamang isang milestone para sa kanta. Ito ay isang sandali upang pagnilayan kung paano ang musika ni Ariana ay nagdulot ng kagalakan sa napakaraming tao sa panahon ng Kapaskuhan. Let's rewind to November dalawang libo at labing apat na, when Santa Tell Me first dropped. It was not just another holiday track, ito ay mabilis na naging Christmas classic, with its catchy melody, playful lyrics, and Ariana's signature vocals. Simula nang ilabas ito, ang kanta ay umani ng milyon-milyong stream, nagbigay inspirasyon sa hindi mabilang na mga cover at nakakuha ng lugar nito sa bawat playlist ng holiday. Maging ito man ay ang masasayang music video o ang walang kamali-mali na mga live performance ni Ariana, ang Santa Tell Me ay naging isang walang hanggang staple para sa mga mahilig sa Pasko sa buong mundo. Ngayon, ang pagdiriwang na ito ng Santa Tell Me ay dumating sa isang espesyal na oras sa karera ni Ariana. Pagkatapos magpahiwatig ng isang pagbabalik noong nakaraang taon, inilabas ni Ariana ang kanyang pinakabagong album, Eternal Sunshine, noong dalawang libo at dalawampu't apat.
Ang album ay minarkahan ng isang bagong kabanata para sa popstar, pinaghalo ang kanyang estilo ng lagda sa mga sariwa, introspective na mga track. At para sa mga tagahanga ng kanyang holiday music, ang live rendition na ito ng Santa Tell Me ay parang perpektong tulay sa pagitan ng kanyang nakaraan at ng kanyang kasalukuyan. Siyempre, hindi nag-aksaya ng oras ang mga tagahanga na ibahagi ang kanilang kasabikan tungkol sa live na bersyon. Tingnan natin ang ilan sa mga reaksyong bumabaha sa social media. Ang live na bersyon ni Ariana ng Santa Tell Me ay ang lahat ng hindi ko alam na kailangan ko ngayong Pasko. Ten years later and Santa Tell Me still gives me chills. The live version. Chef's Kiss. Ariana is the queen of Christmas music. Dapat silang magsama ni Mariah. Malinaw na ang live na rendisyon na ito ay gumawa na ng mga wave sa kanyang mga tagahanga na nagdaragdag ng higit pang kinang sa isang paborito ng track. Para kay Ariana, hindi lang ito tungkol sa pagdiriwang ng isang kanta, tungkol ito sa pagdiriwang ng pagmamahal at koneksyon na binuo niya sa kanyang mga tagahanga sa mga nakaraang taon. Ang kanyang taos-pusong mensahe at pagsisikap na gumawa ng isang espesyal na bagay para sa holiday ay nagpapakita kung gaano niya pinahalagahan ang suportang natanggap niya. Habang binibilang natin ang mga araw bago ang Pasko, ang Santa Tell Me live version ay parang regalo mula mismo sa puso ni Ariana sa atin. Kaya, ano sa palagay mo ang live na bersyon ni Ariana ng Santa Tell Me? Nasa playlist mo na ba ito sa Pasko, o baka gusto mo lang ang kanyang holiday vibes? Ipaalam sa akin sa mga komento sa ibaba. At huwag kalimutan, ipinagdiriwang natin hindi lamang ang mga pista opisyal, kundi ang isang dekada ng klasikong Pasko na ito na talagang nagtagumpay sa pagsubok ng panahon. Ariana, salamat sa pagdadala ng higit pang mahika sa Kapaskuhan na ito.